Coke Zero na paborito ni Tatay Digong kahit saan siya magpunta, naghahanap siya. Coke Zero stands for C, courage to face challenges. O, optimism in every situation. K, kindness towards others. E, excellence in all he does. Z, zeal to pursue his dreams. E, empathy to understand and care. R, resilience to keep going. O, openness to new possibilities. Okay mga langga, yan ang Coke Zero. Kaya paborito ni Tatay Diggs, ang ganda ng meaning ng Coke Zero, di ba? Sigurado kahit saan magpunta si Tatay Diggs may dala-dalang Coke Zero. Kahit nga nasa eroplano na siya papuntang Netherlands sa The Hague, ay naghahanap siya ng Coke Zero noong kumakain na siya, di ba? Nakikita yon ng lahat. Kahit saan siya na lugar magpunta or kumain ay may katabi siyang Coke Zero. Talagang paboritong paborito niya at sigurado ako na ang bintahan ng Coke Zero ngayon ay malakas dahil sa kay Tatay Digong. Okay mga langga, Tatay Digong, the Punisher, former President of the Republic of the Philippines, the best president ever. Okay? Thank you for watching mga langga sa aking mga video. Sana hindi kayo magsasawa at sisikapin ko makapag-upload palagi or makapag-live lang naman ng paminsan-minsan. Maraming maraming salamat sa aking mga subscribers na hindi umaalis sa aking channel. At sana magugustuhan nyo pa yung mga content na ginagawa ko about uh, Pilipinas. So ngayon yung uh, binablog natin ay about Philippines pa rin, di ba? So until next time mga langga, paalam!